Kailan nga ba dapat tayo magpa-resurface ng ating rotor disc? Hello mga paps, I'm Kuya Shane. Magbibigay lang ako ng tatlong sign kung kailan ba dapat na tayo magpa-resurface ng rotor disc. Well, number one dyan, pag kayo ay pumipreno, may nararamdaman na kayong certain vibration sa inyong brake pedal. So yun, posible na kailangan nyo na nga magpa-resurface. And number two na sign is pag kayo ay tumatakbo ng mabilis at kayo ay umaapak sa preno, there's a certain vibration sa inyong manubela. Okay? So that's the two sign, ano? There's a vibration on your brake and there's a vibration on your uh, steering wheel. Now, ang third dyan is yung pag-physical check. Okay? Pag physical check ninyo yung inyong rotor disc, tinignan ninyo, pag hindi na ganun ka-smooth o hindi na ganun kapantay yung kayod o yung pagkakagasgas ng inyong rotor disc, or parang may pag hinawakan nyo siya, parang pag sinilat nyo siya at parang may mga umbok, yun, there's a time siguro na pwede na kayong magpa-resurface o ipa-check na ninyo yung inyong rotor disc kung kailangan na nga ba talaga siyang i-resurface. Well, just an idea lang, ano, ang pagpapa-resurface, usually mga two to three times lang yan. And after that, mas okay na palitan nyo na ng bago. And in terms of price, well, depende sa location or depende sa machine siya, pero nagre-range siya ng mga five hundred to one thousand per piece. Okay mga paps, so yun, yun yung tatlong sign, ano, kung sakaling kailangan nyo na nga talagang magpa-resurface ng inyong rotor disc. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.